Good day everyone! Magsisigang po tayo ng tilapia. That's why kumukuha tayo, namimitas tayo ng talbos ng sampalok. Ayan. Nakapaso lang po yung ating uh, taniman ng sampalok. Ayan, naka, nasa styro box and medyo marami-rami rin tayong makuwang dahon or talbos ng sampalok pangsama, pangsama po sa ating sinigang na tilapia. Ayan po, nakakarami na tayo. At yan po yung sinasabi ko po, hindi man ho mamunga kahit po nakapaso or nakalagay lang sa pot yung ating sampalok, mapapapakinabangan natin yung kanyang talbos. And pipitas din tayo ngayon ng ilang pirasong sili mula sa ating pong garden. And nakapaso lang po yan. <laughs> And pitas tayo ng ilang pirasong sili para sa ating sinigang na tilapia. At as you can see, meron pa rin po tayo ditong talbos ng sampalok. At dahil yan ay sinigang, kuha tayo ng dahon ng mustasa. Tingnan nyo po yung ating mustasa, nakatanim lang yan sa puno or sa paso mismo ng kalamansi. Yan, nandun po sa gilid niya. At dahil ka-harvest lang natin karamihan ng bunga po ng talong, buti may natira pong isa. Ayan, may natira pang isang bunga. Sasama na natin ito sa ating pong sinigang. Yan, nakuha na nakakuha na tayo ng dahon ng sampalok, uh, sili, pansigang, mustasa, at may talong. Uh, kumpleto na ang ating pong pangsigang. Maraming salamat po. God bless us all.